Vice President Sara nagpasalamat sa tiwala ni P B B M. Nagpahayag ng pasasalamat si Vice President Sara Duterte kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa patuloy nitong tiwala sa gitna ng tensyon sa pagitan ng Pangulo at ama niyang si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ano nga ba ang sinabi ni V P Sara tungkol sa isyong ito? Alamin natin. Matatanda ang kamakailan lang nanawagan si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte kay Pangulong Marcos na mag-resign. Samantalang inakusahan naman siya ni dating Pangulong Duterte na nasa drug watch list ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A. Kinontra ang aligasyon na ito ni Senator Ronald Bato de la Rosa na nagsabing wala sa anumang narco list ang pangalan ni Pangulong Marcos noong panahon niya bilang chief ng Philippine National Police o P N P. Tugma ang pahayag na ito sa naunang ulat ng P D E A na nagsabing hindi kailanman napabilang si Pangulong Marcos sa illegal drug database ng ahensya. Sa isang mensahe nitong January thirty-one, twenty twenty-four, tiniyak ni V P Sara na may respeto man siya sa opinyon ng kanyang ama at kapatid, hindi kinakailangan sumang-ayon siya sa kanilang mga pananaw. Nagpasalamat naman ang Vice President sa paggalang ni Pangulong Marcos sa paninindigan niya, kagaya na lang sa pagtutol nito sa People's Initiative Signature Drive. Anya, isang mahalagang katangiang ipinakita ni Pangulong Marcos ang pagbibigay ng respeto. Kaya panawagan ni V P Sara, dapat lang na igalang at respetuhin din ang paniniwala ng iba, kabilang na sa pamilya niya. Sa kabila nito, tiniyak niyang nasa bansa ang katapatan niya. Kaugnay nito, binahagi ni Senator Imee Marcos na humingi na ng tawad si Mayor Baste sa naging apela nito sa Pangulo. Naging emosyonal lamang umano ang Davao City Mayor dahil sa takot na makulong ang pamilya. Sa kabila ng mga kritisismong ibinato sa kanya, nanindigan si Pangulong Marcos na nananatiling solid pa rin ang UniTeam, ang Electoral Alliance nila ni V P Sara. Para sa ikabubuti ng Pilipinas, sinisiguro ni Pangulong Marcos na ipagpapatuloy nila ang pagtatrabaho at pagtutulungan. Sa iyong palagay, ano ang mga dapat tutukan ng UniTeam upang mas bumuti pa ang lagay ng bansa? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.